Oh guys, tingnan nyo. Ay, umuulan. Hmm. Umuulan siya. Okay lang sana kung snow ang inulan eh. Talagang ulan siya, as in ulan. Grabe. Tumutulo yung sipon ko. Hindi ko si hindi ko alam kung sipon o <laughs> ano na.
Yan, mag-vlog ka na.
<laughs> Eh, kasama ko hold upper. <laughs> Ayan na.
Ah. <laughs>
O, diba?
Meron dyan?
Wala, ano lang, wala lang.
View.
Oh, view. Wala, hindi mo rin, paano mo makikita kung ano, kung malinaw.
Mm.
Yan. Kung malinaw, kita-kita mo.
Mm.
Pero kung yung ganito, hindi mo rin makikita eh.
Mm.
Paano ka makikita dyan? Diba?
Ihi na ihi ko ako. <laughs>